Magandang araw po, nagsisimula tayo magtrabaho. Pakita ko lang po sa inyo yung kakabit natin pintuan. Ayan. Bali, yan na po yung kakabit natin pintuan. Ang una pong gagawin natin, unang hakbang, puputulin po natin yung mga ganito, no? Yung mga umusling ganyan. Ayan, at saka ito, sinisimulan ko na po. Putulin natin yan, ano? At para maikabit natin dito sa ating mga sahamba, no? Tara, let's go. At tara na po, simulan na natin lagariin ang ating pintuan, ano. Una pong gagawin natin yan, lagariin muna natin yung pinaka mga dulo. At pag nailagari na po natin ng maayos yan, lahat po yan, kabila ang dulo, puputulin po natin yan, ano. At pagkatapos natin putulin yan, yan po pala ay ating ipapaleta, no. Medyo mahirap magputol, medyo mapurol na po ang ating lagari, ano. Kaya medyo natatagalan tayo sa pagpuputol. At nag voice over nga po pala ako dahil may tugtugan, dahil may nagiinuman sa aking kapitbahay. <coughs> At pati pa mga kapitbahay ay nagiinuman, ano, aking mga kumare. Kaya tayo ay nag voice over muna. Ayan, tulad po niyan, isa puputulin din natin. At ito na po, naputol na po natin lahat. Simulan na po natin ikabit ang ating pinto, no. Ang una pong gagawin natin dyan ay itatayo muna natin. Pinabantayan ko nga muna pala sa aking apo ang aking cellphone, ano, dahil baka mamaya masagi ng motor. Ayan, tatayo muna po natin ang ating pintuan. Ayan, pagtapos po natin maitayo iyan, medyo mabigat ha. Ay, nag-iisa lang tayo, tatayo muna natin yan. Ang hirap po. Yung ginawa natin pintuan ay solid po talaga, sobrang bigat. Yung 2x6 na yan, napakabigat po talaga niyan. Yan, ipapakita ko po sa inyo kung paano tayo magpapaleta ng pintuan. Ano, walang sablay po. Sa isang guhit pa lang po ng lapis, siguradong hindi na po tayo sasablay. Ano? Oh, may dumadaan pa. Nakita nyo naman, may dumadaan pa. Yan, nakita nyo po yung lapis niyan. Hindi lang po makita masyado sa camera, no? Yung lapis po na yan, dadantay nyo po sa hamba. Pag naidantay nyo po sa hamba, ay guguhit nyo po yan pababa hanggang pataas. Kailangan po mailagay nyo muna sa lapat yung pintuan, ano, bago nyo guhitan. Ang daming dumadaan, ano, nasisira yung ating camera. Nakita nyo naman yung mga pagbibideo natin nasisira dahil sa daming dumadaan kasi nasa tabi po tayo ng karsada, ano. Pasensyaan nyo na po mga aking mga kaibigan at aking mga kapatid, ano. Ang ating video ay maraming dumadaan. Ayan, balik tayo sa ating pagpapaleta, no. Ayun na naman, dumaan na naman po ang aking apo. Yung aking pagpapaleta ay balik tayo dun. Lapis lang po ang gagamitin natin, ano. Yung lapis po na yan sa kanto ay dadantay nyo lang po. Oh, may extra na naman. Ayan, ayun, oh, dadantay nyo lang po yan sa may pinakamismong hamba, ha.
At saka nyo iguguhit. At saka yung pintuan, kailangan ipantay nyo lang sa pinakahamba. Huwag nyo po isagad dahil hindi nyo po mailalapat yan. Tsaka kailangan pare-pares po yung bendro, kaya lapis po ang gagamitin natin. Pampaleta, no? Hindi na tayo kukuha ng iba pang pampaleta. Yan po kasi pag ang lapis ang ginamit nyo pampaleta, sure bulan po yan na walang sablay, isang guhitan lang. Susunod pag sinalpak nyo, well, hindi na kayo magpabalik-balik pa, sukat-sukat, susukat pa, hindi na po. Kaya tulad niya, no? Itong lapis na yan, yung gitna na yan, pag ilinapat nyo doon yan, isang guhit lang, sakto na po yan. Ayan, nakita nyo na po, papakita ko sa inyo yung pinakaguhit natin, ano. Ayan. Yan po yung tatabasin natin, ano. Dahil nawala ng bahagya ang ating hamba sa hulog. Ayan, ganyan po ang ginawa natin, ano. Lagari-lagarian muna po natin, ano. Pakita ko sa inyo, ha. Pag linagari, pinakamabilis pong pamamaraan dyan, hindi tayo magpe-planer dahil malakas po sa kuryente, no. Gagamit tayo ng mga malalakas sa kuryente, masyadong malakas sa kuryente. Marami na tayong ginamit na mga gamit. Ayan, lalagari-lagarian muna po natin ng maliliit. Hindi kita, dito tayo sa kabila. Ayan. Yung diskarte po dyan, lalagarian po muna ng maliliit. Ayan, hanggang sa pumantay sa guhit. Huwag niyo po masyadong isagad sa guhit dahil pagka pinait niyo po yan, pati hanggang guhit, matatamaan po yun. Magtira po kayo ng konti para sa pagkakatam nyo, yung pagsweto, yung po tinatawag na pagtuwid, ano, itutuwid nyo kasi yan eh. Ayan, papaitin muna natin yan hanggang sa maubos po yung pinakaginuhin natin, linagari-lagarian. Lahat po linagarian natin ng maliliit, mga 2 inches o 3 inches para po sa pagpapait, ano. Yan, hindi natin kinatam, tsaka natin katamin niya para, kaya ginawa natin yung pamamaraan na to para po mapabilis tayo, no. Lalagarian mo muna tsaka mo papaitin. Yan po yung pinakamabilis na pamamaraan kung wala kayong planer, ano. Pwede naman tayo mag-planer, eh, naano ko kasi malakas masyado sa kuryente dahil ito ay bahay naman namin. Ginawa ko lang tong pintuan para sa main door namin, ano. At sarili ko pong design yan at sarili kong isip ng paggawa ng pintuan. Sana po ay maintindihan nyo, no. Yan, ganyan lang po ang paggawa ng pinto. Ito naman, nung una pinakita ko po sa video ko ay yung paggawa ng pinto. Ngayon naman, paano naman po isalpak ang pinto na ipapaleta na isang palitahan lang ay sakto na kagad ang sukat, ano. Hindi ka na magpabalik-balik dahil mabigat po ang pinto. Bubuhatin mo, isusukat, buhat uli, isusukat. Kailangan isang sukatan lang. Swak na po kagad yung sukat, ano. Hindi na po tayo paulit-ulit. Ayan, papaitin natin ang papaitin yan. Tuloy-tuloy lang po sa pagpapait. At pagkatapos po natin paitin yan, iyan naman po ay ating kakatamin, ano. Ayan. Pukpok lang po na pukpok. Ay, ganyan po talaga. Kita nyo naman, may mga kasamahan pa ako. Ayun, oh. Mga kumare ko, nagiinuman sa aming bahay, ano. Kaya hindi tayo makapag Ano, kaya tayo nag voice over nga po pala dahil yan, nagiinom sila, nagtutugtugan, pinatay ko yung ating ano, minute natin to, no, para mag voice over na lang tayo dahil makaka-copyright po tayo. Ayan, ayos muna natin yung camera. Ang pangalawang step natin yan, kakatamin na po natin, ano, yung pinait natin kanina ay kakatamin na natin para po sumakto na tayo sa guhit, ano. Yan, kagaya po na sinabi ko kanina sa inyo, huwag niyo po isakto sa guhit yung pagpapait para konti lang po matira, para pag nagkatam po tayo ay mabilis na natin makakatam yan. Konti na lang ang kakatamin, hindi katulad nung makapal. Ang daming beses mo kakatamin, mapapagod ka kakakatam, ano. Sige, sulong lang, sulong ng katam. At saka nga po pala, kailangan po pala ang katam nyo, yung pinaka-blade po, pinakatalim po ng inyong katam ay kailangan matalas po talaga yan. Dahil matigas po ang kahoy na ginamit natin, kailangan matalas. Dahil kung hindi po yan matalas, tandaan nyo po, hindi nyo po maisusulong na maayos yan. Katam nyo. At saka yung katam nyo, kailangan po manipis lang po yung hibla ng kamot niya, yung pinakakain, no, ng kusot. Kailangan manipis lang po yung kain niya para po maisulong nyo na maayos, ano. Ayos natin yung camera. Ayan. Makipakita ko sa inyo yung guhit. Ayan, oh. Ayan, nakita nyo yung guhit. Ayan, sasakto tayo dyan sa guhit. Ayan, pa, magaspang pa. Kailangan natin katamin lahat yan. At medyo maingay eh. Kaya tayo nag ano, voice over muna, nag-mute muna tayo. Ayan. Ayos natin uli yung camera. Ayan. Para makita nyo po, iayos natin ng maayos ang camera. Para kitang-kita nyo po paano natin kinakatam. Linilinis yung kahoy. Kailangan malinis po talaga ang kahoy para kahit saan ka man magpuntang trabaho ay makita ng mga gagawan mo na maganda yung trabaho mo. Wala silang masasabi sa trabaho mo, di ba? Ganyan po yung pagtatrabaho kasi tayo po, marami tayong alam sa trabaho. Hindi naman tayo sa nagmayayabang. Medyo nakakaintindi tayo ng konti sa mga construction. Pag construction po ang pag-uusapan, ano. Dahil diyan na po ako lumaki. Diyan na tayo pinanganak at diyan na tayo natuto. Mga bata pa lang yata ako, may hawak na akong martilyo. <laughs> Ayan, sige lang po, kapag kakatam lang po. Yan, kaya kita nyo naman, smooth na smooth. Hagurin ang aking katam dahil po ang aking katam, manipis lang po ang hibla ng kamot ng aking katam. Ano. Tapos ang aking pong talim, ang aking pong blade niyan, yung pinakatalim niya ay matalas po talaga. Kaya konting sulong mo lang kumakain ka agad. Ganyan po yung maganda ang katam, no. Kahit maliit lang, manipis lang ang hibla kailangan, ano. Ayan, diretso silipin natin para maidiretso natin. Kailangan po kasi masunod natin yung pinakalapis natin, yung ginuhit natin. Dahil yun po talaga ang saktong paleta. Ayan, nakita niyo, sinisilipan natin. Dapat nga po yan, eskwelahin natin yan eh. Pag iniskwala po natin yan, kailangan po huwag masyadong eskwalado, naka-slide ng bahagya. Ayan, dumaan pa ang aking anak. Ayan, nakita nyo, kakatamin natin yan.
Ayan, ang sarap sa feeling na nagtatrabaho ka sa sarili mong bahay. Ngayon lang po pala ako hanggat wala pa tayong trabaho. Ngayon lang natin nagagawa ang ating bahay. Ano? Nakita niyo mas solo-solo ako dyan. Ako lahat dyan. Ako naghukay, ako nagpundasyon, ako nagbuhos, ako nagposte, ako nagbiga, ako nagbubong, ako naglatero, ako nag-welder, ganyan po yan. Ha. Pagkatapos po natin nga pa pala, lilihahin natin. Iyon po yung liha na yun ay scrap na, no? Pinaglihahan na natin, ginamit na po natin liha na yun sa ager. Mga ginamit natin sa lumang kahoy, pinanlinis natin. Ngayon, pwede pa hong gamitin yun. Lihahin natin ng mano-mano, lalo yung kanto, medyo bilugin po ng bahagya dahil delikado po yung masyadong matalim pagka mauntog ang bata, pwede pong masugatan ng ulo, no? Dahil masyadong matalas pagka kinatam yan. Kaya kailangan lihahin natin para medyo mabilog po ng kaunti ang ating kanto, no? Yan, ganyan po. Kailangan po yan, bilugin natin ng bahagya, lihahin natin ng sagad para mas maganda, no? At sa sunod po ipapakita ko naman sa inyo kung paano barnisan yan. Tayo na po lahat ang gagawa niyan, ano? Nakita nyo. Yan, lihahin natin hanggang sa mabilog yan. Pag makinis na po yan at maganda na po yan, pwede na po yan. Sasalpak na natin yan. Ay, magbibisagra muna po lahat. Magbibisagra po muna tayo bago tayo magsalpak, ano? Ay, sorry na po na medyo nagkautal-utal na tayo, no? Ganun po ang gagawin natin. Pagtapos natin lihahin, bilugin ng bahagya ang kanto. At ito nga po pala ipapakita ko sa inyo, naglagay po pala tayo ng kahoy, ano? Para iyan po yung technique para hindi po gumigewang-gewang ang pintuan, ano? Ayan, ayan, naglagay tayo ng kahoy na ganyan, nakita nyo po. Yan. Ayan, papako, ayan, oh, tinanggal na natin. Yan po yung diskarte para hindi na tayo gagawa pa tayo ng iba. O kaysa sandal natin. Ayan, pamamaraan natin, ano. Kita nyo. Ngayon, babalik rin na po natin yan para yung kabila naman po ang side ang ating kakatamin, ano. Yan, medyo, oh, ang bigat ng pinto. Grabe ang pinto na tong na ano ko. 2x6 po kasi ang ginawa kong pinaka-panel para mas matibay ang ating pinto, para kahit maglagay tayo mga dipichil na doorknob pwede, no? Yan, nakita niyo, binaligtad ko na. Yan. Tapos ibabalik po natin yung pinaka pampatibay natin, brace po yan. May dalawang pako po nakaabang yan. Yan, makikita nyo po. Yan, tignan nyo po maigi. Yan, papako lang po natin uli. Yan po yung pamamaraan natin para tayo mabilis. No, para mapabilis tayo. Pinaka ano po yung stand. Stand po yan ng pintuan, ano. Yan po yung pinaka brace niya para pampatibay. Ayan, di na siya umuuga-uga. O, ayan, di ba? Ngayon, sisimulan natin katamin uli ang ibabaw na yan.
Ayan, oo nga pala, mayroon pa po pala akong ipapakita sa inyo. Yung mga bisagra na yan na ini-ager po natin ay yan po yung mga lumang bisagra na pinagbaklasan sa mga lumang bahay na tinatrabaho namin. Ngayon, sinisinop ko lang po siya, no. May mga pintura lang yan. Kaya yung mga pintura na yan, tatanggalin natin yan. Tapos lalagyan po natin siya ng langis para gumana uli ang ating bisagra, no. Ayan. Ayan, no, kita nyo naman. In-ager lang natin, no. Tatak niya Stanley, oh, original. Kaya mahirap po itapon dahil matibay yan. Stanley po yung mga sinaunang, galing sinaunang bahay yan. Matibay pa po yan. Kaya wag natin itapon, sayang po. Linisin lang po natin. Pagkalinisin, pwede po natin isama sa kulay ng barnes, ano, 'di ba? Para ganyan po ang ano. Eh, dahil sa hindi wala na siyang kulay gold, nawala na yung kulay gold niya, pwede nating gamitan na yan ng kulay barnes. Ipares na lang din natin sa kulay ng pintuan at hamba, no? Ayan, ganyan po yung pagtatrabaho natin. Lahat po dapat sinupin natin dahil sayang po, ano. Kaysa naman po bibili kayo ng bili, lahat bibili nyo, aba, napakahirap po mag ano ngayon ng materyales. Lahat po ng materyales ngayon ay sobrang mamahal na, kaya kailangan po natin sinupin ng lahat ng materyales, ano. Iyan po yung malaking bagay po yan ng mga galing sa aking mga pinagkuhaan at mga dating pinagtrabahuan, mga binaklas. Iyan po ay sinisinop ko. Napakalaking bagay po yan. Ayan, oh. Eh, ganyan lang po gagawin natin. Lilinisin lang po natin yan. Ejerin mo ng ejerin para lumabas ang natural na bakal niya at mawala yung pintura, no. Ayan, pakita ko po sa inyo. Ayan, sakto lang. Linangisan din natin yan, no. Matibay, matibay po yan, no. Lagyan natin langis para mapag-ubra at pwede pa natin magamit yan, ano. Ayan, nakita niyo naman. Di ba? Good na good. Oh, Stanley. Ang tibay po niya, no. Ayan, okay. At ngayon naman po, kita niyo yung ating bisagra. Ikakabit na po natin itong bisagra na to. Guguhitan muna natin. Ayan, ayan, guhit. Lahat po yan ay guguhitan natin, ano. Pero mas maganda po, yung sa taas po, mula sa taas kuha kayong 4 inches. Tapos sa baba, mga 50 lang, ano, yung kasunod 50 para mas matibay po. Mas marami pong bisagra sa ibabaw dapat. Ayan. Halos dapat magkadikit ang bisagra sa ibabaw. Yeah, pakita ko po sa inyo, no. Ang gagawin natin na pinakamabilis na pagkaltas ng kahoy sa kasing kapal ng bisagra ay ganito, no. Ipapakita ko po sa inyo. Tingnan nyo pong maigi. Naku mo, nagiinuman pa sila. Yan po sila, oh, na mga kumari ko ay nagkakasiyahan. Tayo ay nagtatrabaho. Pakita ko lang po sa inyo, no. Ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan. O, payusin natin yung camera para kita sa camera. Hindi masyado makita. Iayos natin ng maganda. Yan, tutok natin para kitang-kita natin, kitang-kita sa camera, no. Para ang ating mga viewers ay maintindihan nila yung mga trabahong ginagawa natin.
Ayan, nakita. Ayan, may guhit na po. Nakita niyo po yung guhit, ano? Lalagarian po natin yan. Nakasingkapal ng ating bisagra, ano? Ayan. Lagarian lang po natin yan, ano? Huwag natin masyadong palampas para pagkatam natin, ay pagpait natin, hindi siya malalim, hindi siya lumalim, ano? Ayan, kabilaan po yan. Pero lahat po yan, lalagarian nyo. Pinakamabilis po na pamamaraan na pagkaltas kapag mano-mano, no? Ayan, pwede yan. Kaltasan po ulit yan. Lagarian lang po, kapantay po ng guhit ng ano, yung bisagra, kapal ng bisagra. Ayan, lagarian lang po. Ayan. At makita nyo naman po pagtapos natin lagarian yan. Papakita ko sa inyo yung pagpapait niyan. Dahil po iyang kahoy na yan ay kulot, ano. Kulot po yung pinakahaspi niya, yung hibla niya sala sa labat. Kaya pag hindi po matalas yung pait nyo, masisira yung kahoy, ano. Ayan, nakita nyo po. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan na, sakto na po siya. Oh. Ayan. Ayan, kuhain natin yung kapal nito. Iguguhit natin dyan. Ayan, guguhitan natin yan. Ayan po yung kapal niya. Yan, ngayon po, yan po yung aalisin natin. Yung pinakakapal niya mismo, no? Yan, yan, nakita niyo yan. Yan. Paitin mo natin dyan. Pag napait po natin dyan, ayan, oh, nakita niyo po, matigas ang kahoy, ano? Matigas po ang kahoy, kulot, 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 kulot po siya. Medyo ang hibla niya ay kulot, medyo matigas. Kaya matigas ang kahoy, makunat. Kaya kailangan po, pag nagpait kayo niyan, kailangan matalas po talaga yung pait nyo, no? Ayan, pagkatapos po ng paitin dyan sa kabila, shortcutin nyo po sa kabila, no? Dahil pag hindi nyo po sinortcut yan, mabubungi po yung kahoy. Magkakalalim-lalim po yung kahoy, hindi nyo makukuha yung tama. Tamang lalim na gusto nyo. Pwede po siyang lumalim, pwede bumabaw, ano, ayan, pwedeng mauka. Ayan, shortcutin nyo po doon sa kabila. Ayan. Ayan, sinasabi ko po na sa kabila naman po nyo paitin. Ayan, oh, para tuloy-tuloy po yung pagpait niya, hindi siya mabungi yung kahoy. Ayan, oh, pantay na po. Ganyan lang po kasimple, oh. Oh. Pukpuklin lang nyo lang yan, shortcutin nyo sa kabila, paulit-ulitin nyo lang yan. Ganyan lang po ang gagawin nyo. Unahin nyo muna po yung sa kabila. Tapos shortcutin nyo po sa kabila, salubungin nyo po yung pagpait, salubungin nyo sa kabila para po yung kahoy. Kahit kulot yan, kulot-kulot po ang kahoy, hindi po yan basta-basta masisira. Basta ganun pong diskarte ginawa nyo, sinortcut nyo siya. Ayan, ganyanin naman natin dahil kulot ang kahoy. Oh. Ayan, oh. Kita nyo? Wala kang makikitang ano, sira ng kahoy, hindi siya lalalim. Tapos paitin natin ng dahan-dahan. Oh. Oh, ayan, diskarte po sa pag-ano, pagpait ng kahoy, ano, na hindi masisira talaga yung kahoy, lalo't matigas. Yung iba kasi, tira lang tira niya, palo ng palo, hindi nila alam, magkakasira-sira yun, ano. Ayan, lalalim yung gitna, sasayang yung kahoy, pwede lumubog yung bisagra. Ayan, testingin natin, sukatin natin kung pantay. Ayan, nakita niyo naman po. Pantay na pantay, oh. <laughs> Swak na swak. Ngayon po, okay po, di ba? Ngayon po, ikakabit naman natin yung bisagra na yan, ano. Una pong pagkabit natin dyan, sukatin po natin yan, ano. Yung guhit po niyan, ay yung pinakabutas niyan, guhitan po natin. Ayan, guhitan po natin yan, ano. Ganon din po gagawin natin sa hamba, ha. Susukatan lang natin yan, tatapat natin doon. Ayan, guhitan, tapos pukpukin ng matalim na bagay. Tornilyo pwede, pako pwede rin, ayan. Pag napukpok mo siya, igitna mo yung pagbutas mo, ha. Tsaka mo ngayon babarinahin po yan, ano. <coughs> Ayan, babarinahin po natin yan. Ayan, pag yan po ay nabarena natin yan. Sagad po natin. Kailangan po yung talim natin ng bisagra, kailangan po lumampas sa gagamitin nating tornilyo, no? At saka yung talim po, kailangan po ay 1/8 lang. Dahil kung ang gagamitin natin ay 1/4, kailangan po 1/8 lang po yung pinakatalim natin na pambakal, ano. Kahit pambato, ay pambakal, pangkahoy, pwede po yan. Ayan. Tapos yung haba niya, kung uno gagamitin nyo, kailangan uno lang din po yung ano, no, para kumakapit pa yung pinakadulo niya. Ayan, ikakabit na po natin, ha. Makita nyo po. Ayan. Hindi na po tayo gumamit ng barena dyan. Dali sa lang ating barena. Papalit-palit pa tayo ng ano, yung Texcore adapter. Hindi na po tayo gumamit. Minano-mano lang natin pagtutornilyo dahil binutas naman natin yan ng talim. Kaya malambot na po yan i-screw, no. Ayan, kita nyo po, Phillips screw po. Black screw nga po pala ang aking ginamit na talim dyan, na tornilyo dyan. Dahil wala na po mga tornilyo yung bisagra na yan, mga luma po yan. Bumili tayo ng black screw na uno ang sukat, 1/4 naman po ang kapal ng katawan, ano. Ayan, o, kita nyo naman po, ang tinatornilyo natin, oh, pantay na pantay. Walang sabit, approve. Kita niya. At ito na nga po pala, no. Dahil sa
Matamaan yung wire.
na ano natin, kakabit na po natin. Nagdaanan pa yung mga aking mga mahal na pamangkin. Ito nga po pala, hindi ko na po na i-video, no. Yung ating pinakapagkaltas din ng bisagra. Ganon din naman po yan sa pagkaltas natin ng pintuan tsaka sa hamba. Ganon din po yan. Susukat nyo lang din yan. Ito ang huli ko na pinakita dito, yung tinutornilyo, binibisag, ay itinutornilyo ko na po yung pinakaibabaw niya, no? Yung tinutornilyo ko na po dahil hindi ko na po na i-video lahat.
Ayan, nakita niyo, nag-iisa lang po kasi ako nagsalpak niya.
Doon muna, doon kayo.
Nahirapan ako dahil napapakabigat ng pintuan na yan. Siguro, ang timbang ng bisagra na yan, ay ng pintuan na yan, siguro sa mga 80 o 70 kilos. Ang bigat, ang bigat po talaga. Kaya hindi ko na na-video at baka mabagsakan din yung aking cellphone ng pintuan. Baka mamaya biglang mabitawan ko yung pinto dahil sa sobrang bigat. Ayan po yung huling-huling tinutornilyo ko na po yung pinakaibabaw na po ano. Para po matesting na rin natin yan ano. Ayan na po yung huling-huli. Ayan, tingnan nyo po. Pinakahuling-huling pintuan na po yan. Ay, huling-huling bisagra na po yung ikinakabit natin. Ayan. Nangalay na ngalay na po yung aking braso dyan dahil sa sobrang bigat ng aking kinabit na pintuan na yan. Nagtornilyo pa tayo, nagbarena pa dyan sa hamba. Ganon din po yan katulad ng ginawa natin sa pintuan ano. Higpitan natin ng maigi para sure bulan. Na siguradong ano, maganda yung pinto natin. Swak na swak yan. Oh.
Yan.
Isang beses lang tayo nagpaleta dyan ha. Isang beses lang tayo nagkatam.
Tapos na natin.
Sinunod lang natin yung lapis. Hindi na tayo nagpaulit-ulit.
Testingin natin.
Mahirap kasi paulit-ulit dahil mabigat ang pinto. Kailangan sure bulan. Ngayon po, tetestingin na natin. Ayan oh. Wow! Nakita niyo naman po ha.
Diba?
Success po. Tagumpay po tayo sa ating ginawang pinto. Ano? Ang ganda rin naman ng design. Simple lang siya. No? Tinapal-tapal lang natin plywood yan.
May pinto na tayo, di ba? Okay na.
Ayan, nakita niyo. Ang ganda na. Lapat na lapat na siya.
Tingnan naman natin sa loob.
No? Ayan, tingnan po natin yung pinaka sa may likuran naman, no? Pinaka sa loob. Ayan.
Oh.
Puti naman dito kasi yung plywood po natin ay iba po, magkaiba kulay yung likod at harap.
Yan. Pinto na tayo, no?
Ayan, nakita nyo. Lapat na po, no? Flat na flat na po.
Sa present bedroom.
Ayan, ganda naman.
Ayan. Hanggang dito lang po ang video.
Nagtagumpay po tayo sa ating ginawang pintuan, ano?
Maraming maraming po salamat sa sumusubaybay at
Ayan, hanggang dito na lang po yan. At maraming maraming salamat po sa mga aking mga manonood.
walang sawang panood, pakikinig. Bye-bye!
Bye-bye!